Uy, Besh!
Oh, Karen, ano yun?
Niyaya na ako ni Carlos magpakasal.
So, ano, sinagot mo na ba?
Tadan! Siyempre, pag magpapaligoy-ligoy pa ba ako, hindi ba nga matagal ko na itong gusto?
Oo naman, pero congrats ha.
Thank you.
Uy, ano bang pinag-uusapan niyo?
Ito na nga, si Carlos tsaka si Karen. Ikakasal na.
Sus, maghihiwalay din kayo. Wala pa kayong ipon.
Ano ka ba naman, Besh? Huwag ka naman ganyan. Maging supportive ka naman, oh.
Morning, guys! Nagkakasiyahan tayo ah. Oh, yung pinapatapos ko sa inyo, naumpisahan nyo na ba?
Okay naman po, sir. Patapos na po.
So, I'm happy to announce na mamaya ay malalaman nyo na kung sino ang mapopromote isa sa inyo. At sana, ang hiling ko lang na ang mapopromote, eh suportahan sana natin. Kakaintindihan ba tayo?
Yes, sir.
Huwag sana manaig ang inggitan, lagi nyo tandaan na the company's dream is hiring employees like you. Kaya pagbutihin natin, guys. Tindihan nyo ba? And Karen, I have a special assignment for you. Gusto ko na makausap. Oh, guys, pwede ko muna makausap si Karen?
Sure, sir.
Oo naman, sir.
Sige, break na din kami.
Pag may kailangan kayo, tawagin niyo lang ako, sabihin niyo lang sa akin. You know where to find me naman eh.
Okay, sir.
Okay.
Alam mo, Josh, ang sama talaga ng ugali ni Karen.
Ha? Bakit? Paano mo nasabi?
Kasi kausap siya ni boss. Gusto niya siya lang mapupromote.
Parang hindi naman ata ah.
Malamang siniraan na tayo nun para siya lang mapromote.
Sure ka ba dyan sa sinasabi mo?
Bakit? Hindi ka ba naniniwala sa akin?
Karen, eh, alam mo naman siguro na ikaw ang napipisil na ma-promote. So, may papakita akong blueprint sa'yo and sana ma-manage mo ang transition ng mabuti. Okay?
Kaya, sir.
Good.
Si Karen, tagal mo.
Hinihintay mo ba si Karen?
Hinihintay ko si Karen kasi balak sana namin magsabay kumain. Bakit ba?
Hindi na yung makakalabas, nandun pa sa office.
Hindi makalabas. Pinag-usap nga kami na dito kami magsabay kumain eh. Hindi kita maintindihan.
Pinalabas nga kami kasi andun pa sila sa office. Magkasama sila ni boss.
Hindi kayang gawin niya sa akin ni Karen. Kilala ko siya.
Feeling ko nga magkarelasyon sila ni boss kasi ginagamit niya yung katawan niya para ma-promote.
Ikaw ba yan? Sige, mag-uusap kami. Siguraduhin mo lang na tama yung sinasabi mo. Ha?
Basta ako, sinabihan na kita.
Mahal!
Anong oras na? Andito ka pa.
Tagal mo ah. Ngayon ka lang.
Ah, mahal, umupo ka muna. Nga pala yung si Sir Darrell, yung boss ko.
Nice to meet you, bro.
Ah, Sir Darrell, si Carlos po, fiancé ko po.
Ah, siya ba yung fiancé mo?
Yes po.
Ngayon pa lang, bro, binabati na kita. Swerte ka dyan sa fiancé mo. Biruin mo, siya ang dahilan. Kaya tumaas ang market ng value ng investment and assets sa kumpanya. Believe me or not, isa pa siya sa pinakamalakas na candidate for promotion. Kaya binabati ulit kita, Karen. O sige bro, iwan ko muna kayo rito.
Sige po, salamat po, sir.
At may trabaho pa. Ann, tara na, bumalik ka na sa trabaho mo.
Mahal, narinig mo ba yun? Magaling daw ako.
Congrats! Na-promote ka! Pero, saan ka ba talaga magaling? Sa trabaho ba? O sa kama?
Anong pinagsasabi mo?
Huwag ka na magmaang-maangan pa. Alam ko na lahat na may relasyon kayo ng boss mo sa kami nangyayari sa inyo sa kama.
Bastos ka ah. Alam mo, ang sakit mo magsalita. Nagtatrabaho ako ng maayos, Carlos. Sumpa man. Wala akong ginagawang masama. Iniingatan ko yung relasyon natin dahil mahal kita. Alam mo, sa lahat ng tao dito sa mundo, ikaw ang pinaka-inaasahan kong makakaunawa at makakaintindi sa akin. Kung ganyan man lang din. Kung ang tingin mo sa akin, basura o bastos, o ano pa man yan. Mas mabuti siguro, huwag na nating ituloy yung kasal.
And see you soon. Thank you, sir. Sino yan? Come in. O Ann, napasugod ka. Alam mo namang working hours ko, di ba? Sabihin mo na yung sasabihin mo.
Sir, may sasabihin sana ako. Ikaw si Karen kasi may ginagawang anomalya.
Anomalya?
Yung confidential file, binibigay niya kay Luis.
Confidential file? Binibigay kay Sir Luis?
Oo nga, sir, magpapatayo kasi sila ng bagong kumpanya, kakalabanin ka nila.
Ann, sigurado ka ba sa mga pinagsasabi mo? Alam mo, pag napatunayan kong hindi totoo itong mga sinasabi mo, pwede ko itong gawing laban para sa'yo.
Totoo yan, sir. Paniwalaan mo naman ako. Kung ako sa'yo, sir, wag mo nang i-promote si Karen.
Karen, ba't ka umiiyak?
Nag-away kasi kami ni Carlos. Nabalitaan niya kasi na may relasyon daw kami ni Sir Darrell.
Hayaan mo na yun, naiinggit lang yun sila.
Bakit naman maiinggit? Bakit naman sinisiraan ako?
Alam mo, nakita ko si Josh, nakausap si Carlos.
Miss Karen, nandito ka lang pala. Kamusta naman yung sa event natin?
Ready na pala yung mga invoices. At yung event.
Ah, okay. Okay na yun. Nagawa mo naman pala lahat eh. Ang galing mo talaga, Miss Karen. Oh, Mr. Daryl.
Anong ginagawa ninyo?
Ah, Mr. Daryl, relax lang. Nag-usap lang kami tungkol dun sa event namin ni Miss Karen. Alam niyo nga, si Miss Karen napakagaling. Dun sa maikling panahon, nagawa niya lahat ng dapat niyang gawin. Napakasipag at saka napakatalino talaga ng empleyado niyo, sir.
Excuse me, Karen? Ann? Pinatawag kayo ni Boss Darrell. Sige. Mukhang hindi matutuloy yung kasal ni Karen tsaka yung promotion niya, no? <laughs> Sige na, pinatawag ka din. Bilisan mo.
Alam niyo naman siguro kung bakit ko pinatawag ngayon sa opisina. Para malaman niyo lang, ayoko sa lahat ang may traidor dito sa kumpanya. Dahil ang traidor, nakakasira ng negosyo yan.
Tatanggalin ba yung trader?
Tatanggalin ko ang ulupong na yon. Sisiguraduhin ko mananagot siya sa batas. Para hindi na maulit. At hindi rin naman ako ganun katanga at bobo. Last week, nagpalagay ako ng CCTV sa bawat sulok ng opisina. Para mapag-aralan ko kung sino talaga ang tumatarantado dito. At ikaw yun, Ann!
Sir, pasensya na po, sir. Nagawa ko lang naman yun. Kasi ang tagal ko na ditong nagtatrabaho. Pero mas mauna pa si Karen sa akin ma-promote.
Ang kapal ng mukha mo. Hindi naman ako nagkulang sa inyo, ah. Hindi ako nagkulang sa'yo. Di ba sinabi ko pa lang, suportahan nyo ang taong mapopromote. Huwag nyo naman pairalin yung pagiging crab mentality ninyo. Nakakasira ng negosyo yan.
Alam mo, Ann, pasensyahan na lang tayo. Pero hindi ko palalagpasin to. Security! Pakilabas na ang babaeng yan at tumawag kayo ng mga pulis.
Oo nga.
Karen, pasensya ka na. Dahil dun sa babae na yun, muntik pa kayo magkasira ng asawa mo. Pati yung kliyente natin, muntik nang mawala.
Salamat nga po pala, sir, ha. At inalam mo yung katotohanan.
Pasensya ka na, mali ang hinala ko sa'yo nung una. Siya nga pala, congrats! Ikaw ang bagong manager.
Thank you po.